Ngayong araw ay umaambuan, naisip ko na maglinis ng mga alaga kong motor dahil matatapos na ang taon. Yung big bike ko kasi ay ilang buwan na rin hindi ito napapaandar. Kaya naman bago ko sila linisin ay start ko muna ang big bike dahil ilang buwan nang nakatambak ito at hindi napapainitan. Bukas na kasi ang bagong taon, kaya kailangan nila at sila ay nakakondisyon. Swerte daw kasi ang mga gamit pag ini-start ng alas 12 or bago magbagong taon. Sabi nga ng matatanda ay isang taon din siyang hindi masisira. Hindi naman masama maniwala sa matatanda. Ang wish ko nga sa 2025 ay maging maayos at maging masaya. At siyempre wala nang masyadong problema. Kaya naman mas excited ako na maging 2025 at nagbabaka sakali ako na magkasundo kami ngayong taon ng 2025. Kaya naman ngayon, tara at samahan nyo ako maglinis ng mga gamit namin.
So ayun nga guys, ano, sobrang dumi na ng mga alaga natin. Makikita nyo guys yung mga alikabok niya rito, ayan oh. Grabe ba? Ay siya. So yung NMAX natin, ito. Ito kasi lagi yung ginagamit ni Mitch eh. So itong big bike na to, almost 2 months na hindi nag-i-start or hindi natin napapainit. Tingnan nyo yung itsura guys, oh. Grabe oh. So ito yung Mio natin guys. Tignan nyo naman. Hindi rin siya nagagamit. So flat. Ayan oh. Flat. Kung makikita nyo guys, tingnan nyo ha. Ayan oh, flat. Ayan oh, flat oh. Oh. Flat siya, flat. So syempre maglilinis tayo ngayon ng mga alaga natin. Yung NMAX, itong big bike natin, almost 2 months na mahigit na hindi na i-start. Ayan. Tingnan natin kung mag-i-start guys. Goods.
Dito nga ay kinabahan ako at tinitingnan ko ang umuusok. Kaka-start ko lang kasi kaya imposibleng uminit agad ang makina. May umusok kasi sa gawing makina kaya naman natakot ako at pinatay ko ito. Inalis ko muna dito ang NMAX dahil baka masunog ang big bike. Ngayon naman tinitingnan ko ngayon ang nasunog kaya i-start ko uli siya para naman masure ko kung talagang wiring ang problema. Dito nga ini-start ko. Habang sinusubaybayan ko ay naging okay naman ang lahat. Kaya naman naglabas na ako ng joy dito at inatras ko na uli ang NMAX. Dali-dali ko na din inayos ang mga gagamitin ko, lalo na yung power washer na ginagamit ko sa panlinis ng aking mga sasakyan. Sobrang malurit lang talaga linisin ang NMAX na ito dahil madaming mga dumi ang singit-singit. Kaya naman medyo natagalan ako dito at inabutan ako ng gabi. Kaya naman mga ilang oras lang ay nagmerienda muna ako dahil pinagtimpla ako ni Baby Mick ng kape at pinagluto niya ako ng tinapay na sandwich. May cheese at meron pang ham.
Maya-maya lang ay pinagpatuloy ko uli ang paglilinis. Babanlawan ko na lang ito tapos big bike naman ang lilinisin ko. Dito nga ay inatras ko na ang big bike. Mahirap talaga i-atras to dahil sobrang bigat at malurit. Diyan nga ay kinuha ko na yung padak ng aking motor. Matagal din ito na-stock at nababasa sa ulan. Dalawa kasi yung padak ko na yan, isa sa harap at isa sa likod. Bumili kasi ako ng bago na quality kasi medyo alanganin yung binili ko sa Shopee. Kaya naman yung luma ay nilagay ko na lang sa harap. Pero nung nilagay ko yung padak ay meron palang hindi magandang mangyayari dito. Umaob ang big bike at buti na lang ay may crash guard ito. Akala ko nga ay na-UP yung kanyang tangke. Dito nga ay nagulat sila Baby Vic dahil bakit daw bumagsak ang big bike. Kaya sabi ko naman kay Baby Vic ay hindi ko rin alam. Kaya chinek ko ang padak. At pag-check ko nga sa padak ay yung padak nga ang may problema. Na-stuck ang gulong nito kaya pala sumabay sa pag-usad at natanggal sa pagkakakabit. Dito nga ay pinagpatuloy ko na ang linis. Saglit lang naman linis nitong big bike na ito. Pagkalipas ng ilang minuto ay natapos na rin ako sa paglilinis. Kaya hanggang dito na lang ang video. Paalam!